So, ah, kwento mo kung anong role, ah, sino ka at anong role mo?
Ako si Lourdes or Luwalhati, um, galing ako sa angkan ng mga manananggal. Ako lang yung kaisa-isang pinanganak na manananggal. So, ako lang ang may dugong manananggal talaga. So, um, ayoko. So, aalis ako, maglalayas ako at makikilala ko si T J, si Mateo. Tapos, ah, magkakaroon kami ng anak.
Hmm.
Pero, before pa kami mag-live happily ever after, um, mahahanap ako ng, ng, ng angkan ng manananggal.
Eto hindi ka naman kontrabida pero manananggal ka naman.
Oo, pero ayoko kasing maging manananggal. Yun yung kwento niya is defying my own race, parang gano'n.
Ah, so kumbaga Oo, yung oo, parang ayaw mong matanggap sa sarili mo na ano ka, pinanganak ka ring manananggal.
Oo. Yes.
Mm.
Pero kasi sa kwento namin, ako lang yung pinanganak na manananggal. So, special, gano'n.
Hmm. So, magkakaroon ka rin ng eksena na manananggal ka rin?
I think eventually, siguro.
Eventually. So, in the in the future ano, episodes, okey.
Oo.
Kamusta ang, ah, working relationship mo with Mona? Tsaka dun sa aso kasi yun yung lagi mong kasama.
Actually, siya ang mas madalas niyang kasama yung aso, pero kasi magkakahiwalay kami.
Mm. Mm, mm.
Magkakahiwalay kami ni Mona tas, um, huli ko siya makikita baby pa siya. So ako, hahanapin ko siya.
Hmm, okey. Yu yung role ni Pen Medina, which is Eddie Garcia. So, ang sarap sana makasama si Eddie pero hindi siya natuloy dito, 'di ba?
Opo. Um, actually po, tuloy pa rin po siya pero ibang role na lang. Kasi yung health condition din po kasi ni Tito Eddie, kino-consider ng lahat.
Ah, okey. Mm, oo.
Pero we love him so much, kaya talagang hindi po nila pakakawalan talaga si Tito Eddie.
Mm. Mm, mm. Teka lang L J, katatapos lang ng indie mo yung sa oo, oo, kamusta naman at na-enjoy mo ang ma paggagawa ng indie movie?
Yung Toy Shop po sa Cinemalaya. Okey naman po, maganda po yung feedback. Opo.
Medyo 'no, parang
Oo, kasi iba talaga 'pag gumagawa ka ng isang napakagandang indie film.
At saka parang binubusisi talaga yung mga istorya bago So, gusto mo bang da dating yung time na parang may solo ka na for an indie movie?
Mm, mm. Um, opo, siyempre, um, gusto ko rin naman po talaga yun. Um, actually si Tito Boy po, um, nagsabi po siya sa'kin na gagawa kami. Pero siyempre kailangan pong timingan din yun, maghanap kami ng time for each other, ganyan.
Mm, mm. So, eto kasi since wholesome and mother role, hindi ka muna magpa-sexy sa mga pictorials mo? Parang pass ka ba muna or
Mukha, ah, hindi ko alam. Pero kasi, um, for me naman, siguro naman di naman din yun kung magaling ka naman talagang artista, hindi naman yun magiging problema.
Mm, mm. Mm, mm.